Sandali lamang!
Wala. Ba?
Maaari ba akong magtanong sa inyo? Ano po yun? Maaari ko bang malaman kung anong lugar ito? Ito na ba ang langit?
Ha? Ha? Langit? Sinasabi mo din ate, nasa tapat ka lang talaga ng ama.
Ama? Tapat ng ama? Nung tinutukoy mo ba yung tatay binibini?
Ha? Tatay ko? Ate, school po ang ama. At saka, bakit ganyan ang iyong kasuotan? Halika, tara tayo magpalit. Ako nangangati sa suot mo eh. Tara,
May isa pa akong katanungan, binibini.
What's that?
Marunong ka magsalita ng wikang Ingles? At bakit ganyan ang iyong mga kasuotan? Ha? Para kayong mga ginoo kung manamit. Kayo dapat ang magpalit. Dahil baka kagalitan kayo ng mga opisyal o mga praile ng simbahan.
Ha? Pa praile? Opisyal? Halika! Ate, gutom lang yan. May pagkain kami sa taas. Baka nalipasan ka lang ng gutom eh. Tara.
Ay, ninyo!
Ah, kuya, nasa taas po.
Sino naman yung kasama niyo? Ba't ganyan kasuotan?
Ah, ah, mag-enroll po siya. Mag-enroll po.
Gusto niyo papasukin ko kayo?
Ah, opo.
Hindi muna.
Isa ba siyang opisyal? Siya ba ang gobernador general ninyo?
Ha? What are you talking about? Hindi siya gobernador general. Guard siya sa school na ito, at para maintindihan mo, tagabantay siya ng school. Gets?
Yes. Ate, ito, oh. Suotin mo na. Labas ka na lang sa pinto, tapos nandiyan yung may C R niya.
Ano ito? Isa ba itong bagong yari ng kubo?
Ano? Oo, crop top yan, te. Sabi nga gusto ko yung suotin yan ngayon. Ba, base lang sa katawan, kasya naman yun sa'yo.
Paumanhin, ngunit mas komportable ako sa aking kasuotan. Salamat dahil na ito nagpahiram sa akin. Ngunit mas gusto kong suotin ito.
Hi! Sige na lang, pero puro sa'yo yung story mo para sa buwan ng wika. Kailangan bumili ako para sa story strategy.
Ano ba lang ba na wika na iyong tinutukoy? Isa ba itong pista?
Ha? Hindi mo alam ang buwan ng wika? Ang buwan ng wika ay pinagdiriwang kada August at binibigyang halaga ito ng mga Pilipino dahil malaki ang contribution nito sa ating national identity.
How about bringing her to a collab since parang galing siya sa sinaunang panahon eh. Tsaka parang may matutunan na rin siya.
That's a great idea. Para hindi na rin tayo mahirapan mag-explain sa kanya.
So, tara na?
Tara, tara, tara. Go.
Ano ang bagay na ito? Kahanga-hanga at kay ganda ng tunog tuwing ito'y akong pinipindot.
Balik ka talaga sa sinaunang panahon, te. Ang tawag dyan ay computer, kung saan ginagamit namin sa pag-aral o kaya sa kasiyahan lamang.
Paano naman ninyo ito ginagamit?
Ganito kasi yan. Ito, ang tawag dito ay mouse. Yung arrow na gumagalaw na yan, mouse yung nagpapagalaw niyan. So, bali, ko-control mo siya. Ah, eto, dito, dito kami nagsisearch. Tapos, itong tawag dito ay Copilot.
Anong ang search?
Ah, pananaliksik.
Paano naman ninyo ito ginagamit? At dito din.
Diyan kami nagsisearch at nagtatanong. Ito namang itinuro mo is ang tawag doon ay keyboard. Dito kami nagsispelling.
Spelling? Ano ang spelling?
Ah, ano nga ang Tagalog ng spelling?
Um, uy, pag-bye-bye.
Yun, pagbaybay.
Pag-bye-bye.
Pagbaybay?
Tama.
Tama.
Paano naman ninyo nalaman kung paano magbaybay? Kayo ba ay may mga kaya? Mukha kayong mayaman at kayo ay nakakapag-aral.
Ha?
Huh?
Mayaman? Akala mo ba'y mayaman lang ang pwedeng makapag-aral? Alam mo ba sa panahong ito, kahit mahirap ay pwede na makapag-aral, no?
Tama.
Pati mga kababaihan, wala na bang diskriminasyon sa panahong ito?
Hindi mawawala yung diskriminasyon. Pero ngayon, kahit babae ka, nakakapag-aral na. At ang mga trabaho ng mga lalaki, nagagawa na rin natin mga babae.
Paumanhin, mukhang nahihirapan na kayo makipag-usap sa akin.
Ay, hindi naman. Malalim ka lang talaga magtagalog, pero kaya naman. Pero, curious ako, kasi saan ka ba talaga nanggaling? Parang hindi ka galing dito. Hindi mo alam na pwede nang makapag-aral ang mga mahihirap. At malalim ka rin magsalita kaysa sa amin.
Napansin ko rin dahil sa paraan ng pananalita ninyo. May mga lengguwahe kayong hindi ko maunawaan. Pinapahalagahan niyo pa rin ba ang wikang Pilipino?
Ay, syempre, pinahahalagahan pa rin naman po namin ang wika ng mga ninuno namin. Masakit nga lang isipin na may iba sa atin na Pilipino na hindi pinahalagahan ito at gumagamit ng ibang lingwahe. Pero hindi ibig sabihin nito ay hindi na namin pinahahalagahan. May mga Pilipino pa rin naman na ipinagmamalaki ang ating sariling wika.
Totoo po yan. Minsan pa nga ako eh, tayo pa ay nagtuturo sa mga sa mga dayuhan na uh, magsalita ng lingwahe natin.
Natutuwa akong marinig yan mula sa mga kabataang tulad niyo.
Ah, teka. Pwede ba namin malaman pangalan mo?
Oo nga.
Actually, kanina pa kasi ako napapaisip kung ano pangalan mo.
Kami rin.
Ang aming pangalan? Ang aking pangalan ay Maria Clara.
Ha? Maria Clara?
Oo, tama ang inyong narinig. Maria Clara nga ang aking pangalan. Bakit ay tila nagulat kayo?
Ang galing! Napunta si Maria Clara sa mundo natin! <laughs> What if si Jose Rizal naman ang mapunta sa hinaharap? No? <laughs>
Uy! Ano ba? Hingi ka ng hingi. Kunti pala nandito ko sa binili kong pagkain eh.
Masarap kasi. Ano na kaya yan? Tan, kunti lang naman yung kinakain mo.
Di ka ba gutom ya? P G ka ba? Para kasi hindi ito pinapakain sa bahay nila eh. Magbaon ka nga. Huwag mo nang imahin na wala kayong kaya. Ay, dami, dami. Kita mo, no? Eh, talaga naman ito. Oy, boy, alam mo, nakakawa ko sa'yo. Pero, alam mo, totoo lang. Huwag mo na isipin yan. Mahalaga.
Itigil niyo yan! Batid niyo ba hindi tama ang inyong ginagawa? Kaibigan niyo yan, no? Ininsulto niyo? Ganyan ba ang galing mga kabataan ngayon? Sino ka ba sa akala mo? Basta-basta ka na sumusulpot dito.
Oo nga. At anong karapat mo pagsabihan kami?
Ay Diyos! Di ba kayo marunong rumespeto sa nakakatanda? O di ba di niyo lang alam ang salitang respeto? Kayo ay mga bata pa lamang. Unti pa lang ang kaalaman niyo.
Sino ka ba sa akala mo?
Sa iyong masasalita.
Ah!
Parang nawa akong nangaaway eh.
Ah, sir! Sir, tama na ba yan? Hindi kaya mo kasi kami mag-yung mag-totoo eh. Okay.
Hoy, ano yan? Nag-away na naman kayo?
Ito kasi lalaking to eh. Bigla-bigla na nakikisay, di naman siya kausap.
Para sa inyong kaalaman, hayaan niyo ipakilala ang aking sarili. Ako ay si Doctor Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda.
Daw? Doctor Jose, ano?
Doctor Jose Rizal daw, mga
Ay, sorry.
Doctor Cesar? <laughs> Sino? Ikaw? At sino naman niloloko mo? At paano naman makapunta yun dito? Huwag kang panggap.
Kahit ako, pwede mo pakilala si Doctor Jose Rizal eh, di ba?
Totoo nga, baka mukhang natin totoo yung sinabi mo siya.
Anong kaguluhan ito? At tila nagtatalo ang mga ginoong ito?
Hi. Sila, pinagtutulungan naman nila yung kapwa estudyante nila. Samantala, si Kuya ay inaawat yan at pinagsasabihan na din.
Hindi ito yung lumikha at yung nilikha.
Ah, Doctor Jose Rizal? Hindi ba sinambitin niyo na ang ngalan na yan kanina?
Hindi ko ine-expect yung mga sinasabi ko kanina.
Mukhang may pawis ang bibig mo ah.
At naniniwala ka ba sa sinasabi nitong lalaking to? Ang dami pa naman ding scammer ngayon.
Scammer?
Mangloloko te.
Wait lang. Alam niyo ba? Alam niyo bang dalawa na ikaw si Maria Clara at itong tao na ito ang lumikha?
Uy, totoo ba yan? Prank yan, no? O nang loloko ka lang?
Ha? Anong ibig mong sabihin? Hindi ko maunawaan ang iyong nais ipabatid. Kung gano'n ay, isa lamang akong tauhan sa kwento na iyong nilikha.
Kung tama ang aking narinig, ang tunay mong pangalan ay Maria Clara de los Santos Diana.
Kung totoong isa akong tauhan sa kwento na iyong ginawa, bakit labis ang sakit na binigay mo sa akin? Bakit kailangan humantong ang lahat sa masalimuot na pangyayari? Bakit mo ako binigyan ng ganitong kapalaran?
Dahil ang totoo ay sumasalamin sa nangyayari sa kababaihan noong panahon ng koronasyon ng Espanya sa
At ano namang dahilan nito? Bakit kailangan ko magdusa ng labis na hinagpis? Bakit kailangan kong pagdaanan ng lahat ng ito?
Binibini, naiintindihan ko ang iyong hinaing, ngunit ito ay mas binigkas. Ang nararamdaman mo, ang pighati na nararamdaman mo, ay ang pagdurusa ng Pilipinas sa kamay ng Espanya.
Ngunit bakit ako kailangan maging salamin nila? Gayong marami naman diyang iba!
Bakit simbolo pa ng pait at hinagpis?
Ang buhay ay hindi puro saya, Maria Clara. Ngunit, ang kakambal nito ay pagdurusa at kalungkutan. Tayo ay dapat matuto lumakas sa iyong pagkatao. Nais kong ipakita ang katotohanan ng buhay, pati yung hamon sa pagdaanan ng ating bansa. Gusto na ang pagbubulag-bulagan at pagbibini-binihan natin.
Napakarami ko pang katanungan na nais masagot, Ginoo.
Um, guys, stop muna kayo dyan. Um, um,
Uy, ako na alin. Ah, sa common, sa common lang, hindi kaya, hindi kaya nalubutang siya.
Come love? Anong come love?
Gusto niyo po bang sumama sa amin sa papunta sa Comlab? Andun po ay may mga bagong teknolohiya na pwede ninyong magamit na wala sa generation niyo.
Tara, papunta ko tayo sa Comlab.
Halika po kayo. Makikita niyo po dito ang mga naisulat niya ng mga tula.
Kamanghang-manghang kasangkapan ito. Natitiyak ko na mas mapapabilis ang aking ginagawa. Maaari ko bang gamitin ito para sa aking tula?
Ay, opo, kahit ano po pwede niyong gawin dyan. High-tech na po kasi ngayon.
Consummatum est!